Anong sagot diyan, 'no? Kasi hindi naman pwedeng biglang magkaroon ng ano 'to, eh, parang Saint Paul moment itong mga politiko na ito, biglang magising isang umaga, "Ah, okey na ako. Nakita ko na yung liwanag. Babait na ako."
<laughs>
Malabo yun, di ba? Anong pwedeng gawin ng mga tao dito sa mga kapalmuks na ito?
Kung ang secret weapon ng mga makakapal na mukha na politiko ay short memory, dapat ang sagot naman <laughs> ng mga taong bayan doon ay long memory. Tayo naman dapat ang hindi nakakakalimot. Eh, yun ang nagiging sakit minsan eh. Diba? Pagdating ng susunod na eleksyon, parang nakakalimutan na yung mga ano, natatabunan na yung mga dating skandalo, yung mga dating kung ano-anong issue na nasangkot itong mga taong ito. Ang naaalala na lang uli, ah hindi, gwapo yan. O mabait yan. O magaling yan sumayaw.
Oh, ang galing magsalita.
O magaling magsalita o ano man. Diba? Yun yung punto. Eh, oh, yun yun eh. Sa dulo, nasa kamay natin yung ano eh, yung solusyon at kailangan nating gamitin ng maayos. Kailangan nating alalahanin. Minsan nadadala sa utang na loob eh. Pero maski yung utang na loob na yun, feeling ko ina-abuse yun eh. Sana kasi pera nila yung binibigay na gamit nila para pagtulong sa mga tao. Hindi naman eh. Kung merong isang naging klaro dito sa whole scandal na ito, itong sa flood control at iba pang klaseng infrastructure projects at yung mga malalaking kickback, kailangan maintindihan natin na maski yung pinamimigay na supposedly tulong sa mga constituents, sa mga tulong sa mga nasalanta o anuman, galing din sa nakaw yan eh. Ano nagsabi nung galing sa nakaw? Pera din nyo yan. Pera din dapat yan na napunta sa inyo. Ang nangyari lang, binulsa niya at ngayon bibigay sa inyo para kunyari may utang na loob kayo dapat. Sa totoo lang.
At tingi lang yun, ha? Tingi lang yung binabalik.
Eksakto! Tingi pa yun. Isipin niyo kung talagang napunta yon sa maayos na universal healthcare system o maayos na public education program. Eh di sana yung nilapit nyo para sa paggamot, eh hindi ninyo kinailangan dahil automatic dapat nabayaran na yun. Libre na dapat yung pambayad sa doktor at sa gamot, yung stay sa ospital nung nagkasakit kayo. O kaya yung kailangan sa eskwelahan nung ating mga anak, hindi na dapat dumaan pa doon.
Yes, sir.
Na libre na dapat nandun na kaagad. Eh, yun nga eh. Binulsa na nga, kinaltasan, tapos <laughs> babalik sa yung konti, parang ikaw pa dapat ang ano, <laughs> may utang na loob. Eh, yun ang talagang sa akin kahit ng lokohan.
Parang ganito.
Ninakawan ka na, dapat ikaw pa yung ano.
Parang ganito, Attorney Barry, no? Imagine mo, isang ginang Medyo naidlip, nakaupo sa may tindahan. Tapos dinukutan siya sa kanyang bag. Yung inipon niya 1,500, dinukot ng magnanakaw. Tapos di naalimpungatan si Ginang. Pera ko, nasaan na pinag-ipunan ko yan, ganyan, ganyan. Biglang bumalik yung magnanakaw. Uy, nanay, ano po nangyari sa inyo? Oh, wala yung wallet ko. <laughs> Gumagano, umiyak na siya. Nay, ito po 100, oh, para makauwi man lang kayo. Pamasahe niyo po. Ako, maraming salamat. No, pagpalain ka ng Panginoon Diyos, ganyan, ganyan. Huwag niyo na pong pansinin yun. Talagang tumutulong lang po ako. Teka, selfie po muna tayo sandali. I feel blessed na to si Popos nung ano, nung tumulong na magnanakaw.
<laughs> Sakto, di ba?
Muntik ako mapamura. Buti napigilan ko yung sarili ko. Napakaliit, napaka-simple na example pero <laughs> ganun tayo ginagago nito mga walang hiyang ito.
Sakto. Sakto. At yun dapat ang leksyon na nakuha natin dito sa lumabas, dito sa flood control scam na ito.
Ganon.
Sa laki ng ninanakaw, sa dami ng sangkot dito, sa lawak nitong sistema ng corruption na ito, eh, yan. Ganyan na nangyayari. Ganyan na nangyayari. Ay.
Ito may isang comment lang. Ito, bago tayo magtapos. Sabi ni Kaya Gerber, di ko na maintindihan ng media bakit indulge pa nila si Sara Duterte. Ang sagot ko diyan kasi, it's a vice president talking. No? So, by virtue of the position and the stature, kahit debatable yon, sa pagtingin ng ilan, newsworthy po yon.
Naman.
Ang pagkukulang dito, yung indulgence at saka yung too much deference. Ano po ibig sabihin? Eh, hindi po naitatanong yung mga dapat tanong doon sa presscon na iyon. Diba? Nangingimi, nahihiya. Tapos pag alam naman dinidribble, gino-joke, ginagago tayo ng harapan, eh, hindi naman tayo nagpo-pushback. Yun po yung problema. Yeah. Kaya namamayagpag yung mga ganyan.
Oo nga eh. Ako, ang daming napaka obvious <laughs> para sa akin na dapat naging follow-up questions dyan eh. Sa kanyang claim na yan eh. Pinakasimple eh. O so, nasan po yung resulta ng ginawa ng investigasyon? Hindi ba po dapat ni-reduce yan in writing? Eh, paano pong inabot ng 112 million yung gastos sa investigasyon? Eh, papel lang naman po ang titingnan dyan. Hindi pa po ginawa na ng investigasyon ng COA yan at ng Ombudsman? Ano po yung bago dun sa, o iba dun sa investigasyon nyo? Di ba? Yun yung mga simpleng ano dun eh. Pero, well,
Tsaka bakit ngayon lang po sinasagot yan?
<laughs> yun nga, yun ako yung unang-una. <laughs>
Fresh discovery po ba yan? <chuckles>
Parang tatanungin mo, Madam VP, anong date na po? <laughs>
<chuckles>
<laughs> 'Di ba nasa mabuto?
Actually gano'n din naman yung comment ko naman dun sa ano, eh, yung vlog, yung ano, yung podcast ni BBM, eh, 'no.
<laughs>
Masyadong curated, eh. 'Di ba yung siyempre yung mga ina-accommodate nila, yung pinapayagan nila mag-interview, eh, hindi naman siguro siya I'm not saying na dapat barubalin, 'no, dapat irespeto pa rin yung posisyon, 'di ba?
Ay naku naman, oo.
Pero <scoffs> I won't even apologize for this comment, 'no. Pero malamya, eh, kulang na kulang din yung mga tinatanong sa presidente dun sa kanyang podcast, eh. Pero kasi ganun talaga yung nature nung format na yun, 'di ba? The President's Podcast, alangan namang barubalin ka ro'n, eh, podcast mo 'yan, 'di ba? Dito lang naman sa Facts First yung host binabarubal ng Edu, eh, 'di ba?
<laughs>
Pero ang daming kulang na tanong dun, eh, 'di ba, dun sa mga nilabas na episode si President Marcos, 'di ba?
Pero even sa format ng podcast na podcast muna, meron namang paraan na gawin namang mas malaman ng konti yung mga tanong, eh.
Yeah.
Obviously, hindi ka naman tatanungin ng hindi mo alam yung sagot, podcast mo nga, eh.
Oo.
Pero wag naman yung parang ang sobrang babaw na parang obvious na obvious na, nagiging platform lang yung tanong para ma-deliver niya yung predetermined na soundbite niya o yung predetermined na sagot niya.
Yeah.
Meron namang paraan na gagawin mong mas malaman yung usapan, eh. Pero yun nga, mas matrabaho lang yun. Eh, ewan ko kung willing silang gawin yun. <chuckles> Baka iba din naman yung audience na kanilang hinahunting dun, eh. <chuckles>
Yung 'pag gano'n parang nagiging ano ka, eh, nagiging partner ka, eh, sa gano'n, 'di ba? Ayan.
Eh, tingin ko naman kasi yan ang nagiging ano nga yan ang nagiging problema natin ngayon, eh. Dahil nga sa proliferation ng social media, ito na yung nagiging primary source ng madaming tao ng kanilang impormasyon, ng kanilang news. Eh, ang isang hindi nare-realize ng madaming tao, madaming mga nasa social media, hindi exactly, wag na ngang biased, eh. Lahat naman may bias kahit papaano, eh, greater or lesser extent.
Ano?
Pero yung ano talaga, yung iba talagang lantarang kasinungalingan na lang, eh. <chuckles> Ang lumalabas, eh.
Oo.
Ah.
Mm. Para kang dinuduraan ng ano, eh, ng kawalanghiyaan tsaka ng kasinungalingan, eh, 'no?